Ay siya, ay pasa na naman gat, bisting biste. Ay iya, outfit check muna tayo mga kaibigan, kabarangay, kabayan. Ay di yan na nga. Panibagong gala na naman si Dyra the Explorer ngayong araw. Ayan, kasama ko ngayon si Mama sa van kasi kakaunin namin ngayon ang aking mga pinsan dito sa Bukal, Padre Garcia, Batangas. Ayan. So ayan, nakaon na namin ang aking mga pinsan. Kasama na namin sila ngayon. Ayan, si Jackie, si Ate Faith, and then si Ate Queen. Ayan. So guys, pupunta kami ngayon ng Lipa, Batangas. Kasi meron daw concert doon at isinama kami ng aking mama. Ayan, ang aming kasama ngayon na guardian ay ang aking mama at papa. So ayan, nandito ngayon tayo sa Padre Garcia, ang aming bayan. At guys, grabe. Grabe ang iniunlad at pinagbago ng bayang ito nang dahil sa ating butihing Mayora, Mayora Celsa Braga Rivera. Ayan guys, pagka isang araw, dito ko naman kayo itutour or igagala sa aming bayan at nang makita nyo kung gaano kaganda at kaunlad ang aming bayan sa mga panahon ito. Ayan. So ayan, habang kami ay nasa biyahe, sound check lang muna kami, medyo matraffic, grabe guys. Ayan, at nung makarating na kami dito sa Lipa, grabe, kumikidlat, kita nyo ba yan? Oh. Kinakabahan kami kasi baka biglang bumuhos ng malakas na wala. Ay, kita nyo yung kidlat. And then, ayan, matraffic nga dito sa Lipa kasi nga merong event. Ayan. So, libang-libang muna at ayan, nakita nga namin parang sasakyan ni Mr. Bean. And then, ayan o, bilis. <laughs> Fast forward agad gawa ng video lang. Nandito na agad kami sa venue. And then, ayan, video-video lang muna, ayos-ayos ng buhok. Ayan, ayan, nangidlat. Sinasabi ko na sa iyo. Puro ka pa video. Kaya diyan na nga, kami papasok na. Siyempre, video uli. Paglalakad papasok sa loob. Ay di yan, marami ng tao sa loob. Pahuli-huli kami. Oh, diga. Ngiti, at sayang ang piste. Oh. Ay di na nga yan ang aking mama at papa. Oh, nakakatuwa bagat. Ari, first time kong umattend ng concert, eh, kasama ko pa ang aking ina at ama. First time din nila. O, di first time naming tatlo. Wala, natuwa lang ako. Ay di na nga, ang daming tao din eh. Buti at magandang pagkakatayo ng tent din eh. Naulan eh. Ay buti na lang talaga at maganda ang pagkakatayo. Hindi kami nababasa. Hindi na nga. Pagdating namin nakanta na si Kevin Miranda. Ay hindi naman kami makapunta sa una at pagkakadami ng tao. Ay hindi yun. Nga nga. Siksik kami din eh. Hanggang sa makarating dun sa medyo una-una. Oh, hindi pagkakalayo pa namin din eh. Maya-maya nandun na kami sa medyo malapit-lapit at kami nasiksik nga ng paunti-unti. Ay di yan nga, kami tuwang-tuwa at kami nakapanood din din eh. Umabot din naman. Oh, yan. Dugs, dugs, dugs. Yan ang aking pinsan. Ah, diga.
Pagkakabanas. O, kita nyo naman eh, oh, binabanas. Oh, yan. Yan naman ang B-pop Idols. Para silang bagong girl group ata na aabangan. Ayan, parang BINI rin. Kaso, B-pop yung pangalan nila. Pero hindi pa raw official na name nila yung B-pop. Parang papalitan pa ata or ewan ko lang. Basta yun lang narinig ko sa sinabi nila nung after nila mag-perform at in-interview sila. Tapos, ay di yun, panoorin nyo muna silang sumayaw. Ah. Ay, di kayo pagkakagaling. Ay, panoorin muna bago ulit ako may mic. Ay pagkatapos, ang sumunod naman ay aring sina Malupiton. Pagkatapos, are, ang aking isang inaabangan, si Ate Yeng Constantino. Ay, para talagang barbay pag sa puti, pag sa ganda, talaga ako'y nauutal pa eh.
Tulala sa iyong kagandahan. Di ko kinakaya. Tinawag mo ko walang hiya. Medyo pangit ko noon. Ngunit ngayon, iba na ang iyong ngiti, iba na ang iyong tingin. Nagbago na sa'yo. Sana'y hindi nakita, sana'y walang problema, pagkat yun lang ang dala ko pera. May nakatawa, ako pa ba'y nakikita? Nalilimutan ko ang itsura ko kapag
Ay, di iyon. Ay, kagaling talaga ni Ate Yeng kumanta. Ay, di kami napakanta na rin. Aring mga nasa likod ko, hindi ko baga kilala. Eh, ako'y nagbibideo ng aking sarili. Ala, ay dali rin sa likod ko eh. Kaya nakakatuwa. Oh, ay di ka. Kanta, tangaw, kanta. Oh, nakakatuwa rin naman nga mga Batangueño. Pag sa masisiyahin. Ay di yun, pati rin aking ama at inay, sinama ko sa aking video. Oh. Pagkatapos, are, ang isa pang malupit, si Paul J. Okay, pakinggan niyo mga kanta na.
Say hey! Hey! Hey!
Sila pagtulog, kaya pinakapuyat. Yung bilis mo ba natabuto, naguna sa buto, may kasamang hikab, ganun katamad. Sa bayabas ako magaling, magabang na malalaglag. At pagkataka ko pa kapag sa bulsa mo wala ka na nakakapkap. Kap, kap, kap. Ang hilig ko sa teka muna, lagi ka nakatihaya. Pare na mo di na tinataya, kasi sa kakamara ko sa iyaya. Dapat isa di ka pumapayag. Hindi naman na mahihirapan. Sa pare ko di na mag-iingay. Tama sa saya. One, two, three, sa kapunta.
Palakpakan
Muna tayo lahat dyan bago natin ituloy ito. Kahit walang nirelease yung mga beats, ngunit na lang natin kahit nakakainis. Eh, sa kanya walang ay panis. Ako lang hindi lumusog, seryoso lumusog, di na palagi sunog, di na sumusunod at hindi magkakatulog, kung ba kayo nakatulog, kami lang kayo makakanood, di siya magkakasunod, di akala kalutulog, di na ako nagsabi sa amin, may bago ko.
Tapos sila mga lyrics, may kasamang kulog.
Mga ubo, nakasabay na bulok. Di kami yung dahilan kung bakit di na kayo
Ay di yun, napanood nyo, ano? Ay pagkatapos ni Flow J, kami umuwi na. Oh, lakad, papunta sa sasakyan. Talagang walay nakatatayaw. Oh, lakad. Uuwi na rin yung iba. Hindi yan. May ano, mga tama pa kay Flow J, panay pa ang kanta ng mga sakay. Kadaming tao sa daan. Imek, sige, kanta. Ay, hindi yun. Nung pauwi na yung mga lubat at gutom na, ay di dumaan muna sa kainan at kumain. E paano? Hanggang dito na lang muna. Pagkaisang araw na uli. Kami kakain muna. Bye-bye!